Magandang gabi, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.
Si Ana. Ah, tinamaan.
Nitong Abril, binisita ko ang sikat na Pinay boxer na si Ana the Hurricane Julaton sa San Francisco, USA.
Kailangan magdala ng laban. Samantala, Chino, dalhin mo kami dito.
Noong mga panahong iyon, kakatapos lang ng kanyang laban kay Lisa the Bad News Brown.
Yan, basta darating ka eh.
Matapos ang 12 rounds, hindi pinalad si Ana na makuha ang WBA Super Bantamweight title sa pagkakataong iyon.
Title and vacant title
No, every fight's difficult. It's a world title fight. I'm fighting a Canadian in Canada. <laughs> You know, there's a lot of different elements. Wanted to showcase a fight of what women's boxing is all about. And I felt like at the end of the fight, I ended up having a lot of fans back in Canada. They ended up coming up to me and my team and saying, congratulations, that's a great fight. They thought it was the best fight of the night.
Pero nakita ko kay Ana ang tatag at determinasyon. Para sa kanya, hindi pa raw tapos ang laban dahil hinahamon niya muli si Lisa the Bad News Brown para sa isang rematch.
<laughs> It's all from the punching.
Kailangan magdala ng laban. Samantala, Chino, dalhin mo.
We were looking at having a fight in June 30th, but I know a lot of people would like to see a rematch between me and Lisa Brown, and the only way that's going to happen is if we were to fight in the Araneta Coliseum in the Philippines.
In the Philippines!
<laughs> So, we'll see how it turns out.
Yeah.
<laughs>
At nito ngang katapusan ng Hunyo, muling bumalik sa ring si Ana the Hurricane Julaton. Pero hindi na si Lisa Brown ang kanyang katapat, kundi ang Meksikanang si Maria Villalobos. Nakataya sa labang iyon ang 2010 WBO Super Bantamweight title. Titulong minsan nang nakamit ni Hurricane Ana noong 2009. Sa pagharap niya kay Maria Villalobos, hindi rin naging madali ang laban. Umabot pa ng 10 rounds ang bakbakan at halos nabugbog ang kaliwang mata ng ating pambato. Pero hindi sumuko si Ana. At sa isang kontrobersyal na split decision, idineklarang WBA Super Bantamweight Champion of the World si Ana the Hurricane Julaton.
It feels great overall. The fight provided a performance that people like to watch, and hopefully we can continue on doing things like that.
Pangatlong titulo na ito para kay Ana.
Siya na ngayon ang natatanging Filipino-American boxer na may hawak na tatlong world champion belt. Isang tagumpay na pinaghirapan at pinagsikapan at buong pusong ipinaglaban. Isang tagumpay, hindi lamang para kay Ana, kundi para rin sa ating bansa. Mula sa OFW Diaries, congratulations sa iyo, Ana! Hindi raw matatawaran ang sipag ng mga Pilipino hanggang dito sa Shanghai, China. May mga nakilala kaming mga Pinoy na hindi lang isa o dalawa ang trabaho, basta lahat ng kaya niyang gawin, gagawin nila para lang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya na naiwan sa Pilipinas. Tinatayang nasa 1.3 billion na ang populasyon ng bansang China ngayon. Pero bukod sa mga Chino, malaking porsyento rin ang naninirahan dito ay mga dayuhan. Hanap nila oportunidad para sa mas masaganang buhay. Gaya ng Pilipinong si Miranda, di niya tunay na pangalan. Nang makatuntong ng Shanghai, hindi na pinalagpas ni Miranda ang bawat pagkakataon para kumita ng pera. Dahil dito, binansagan si Miranda ng mga kapwa niya Pilipino sa Shanghai na babaeng walang pahinga.
Nung nakakilala ko ng Pilipina na taga sa Shanghai siya nag-work, so tumulong ako sa kanya for 2 days. Noong una, nagmamasa-masahe lang ako. Siyempre, nagpapakilala ka sa umpisa.
Legal ang pamamalagi ni Miranda sa Shanghai dahil meron siyang business visa. Ayon sa panuntunan ng Chinese Embassy, ang business visa ay ibinibigay sa sinumang nagnanais magtrabaho o magnegosyo sa China. Pero kailangan pa rin ang working permit mula sa kanilang gobyerno para legal na makapagtrabaho roon. Ito ang hindi naasikaso ni Miranda. Kapag nahuli siya ng mga otoridad, maaari siyang i-deport pabalik ng Pilipinas. At kapag nangyari ito, blacklisted na siya sa China. Pero hindi ito nakapagpapigil kay Miranda para rumaket at tumanggap ng maraming trabaho sa Shanghai. Sa araw, bukod sa pagmamasahe, nagmamanicure at nagfe-facial din siya. Kumikita siya ng renminbi o RMB, ito ang tawag sa pera ng China. Ang isang RMB ay katumbas ng mahigit 6 na piso.
Nag-start ako na kumikita ko ng 100 RMB, hindi pa rin ako masaya. Paano ako makasurvive ng Shanghai? Kaya kailangan lahat ng racket gawin mo.
Ginagawa rin niyang araw ang gabi dahil kahit nakauwi na ito sa inuupahang apartment, trabaho pa rin ang iniintindi ni Miranda.
Nakita ko na medyo sabik ang mga Pilipino sa mga lutong Pinoy, yun, nagraraket din ako. Tocino, langgonisa, tapa. Isa lang ito sa mga raket ko. Kapag wala akong masahe, hindi naman araw-araw may nagpapamasahe. Bago ako matulog ng alauna, kailangan ipak ko na yan. Okay, ngayon, may deliver ako. Tapa. Bawat isang supot na ganito, 25 RMB. Kahit pa paano kumikita ako.
Pero hindi pa rito natatapos ang mga raket ni Miranda.
Nung magkaroon ako ng konting puhunan, yun, naglo-load ako. Nagbibenta ako ng kung ano-ano. Oh, deliver ako. Yung mga Pilipino hindi kaya mag-cash, hinuhulugan, parang Bombay araw-araw. Blackberry, hindi to imitation, original yan. Yes. MP3. Ito, PSP. Pag umuwi ako ng Pilipinas, nagdadala rin ako nito. Minsan mauwi na ako ng bahay alas 5, alas 6. Then tutulog ka lang ng 4 na oras, gising ka na naman ng alas 10. Iba na naman yung racket mo.
Sa nakalipas na 3 taon, hindi ininda ni Miranda ang hirap at pagod na pinagdaanan niya sa Shanghai. Ang tanging pangarap niya, masuklian ang kanyang mga sakripisyo.
Yun ang gusto kong iregalo sa akin ng mga anak ko, titulo. Dahil bawat titulo na ibibigay nila sa akin, nandun yung dugot pawis kong inialay para sa kanila, makatapos lang sila.
Ang panganay niyang anak nakapagtapos na ng kursong Computer Engineering. Ang pangalawa naman ay nakagraduate na rin ng Business Administration at nasa kolehiyo na rin ang dalawa pa niyang natitirang anak na lalaki.
Ang bilin niya sa amin ay kami makapagtapos at para magkaroon ng magandang buhay na makakatulong din sa aming kinabukasan ng pag kami po nagkapamilya.
Nakapagpatayo na rin si Miranda ng computer shop. Ito'y para may mapagkunan ng kanyang mga anak ng panggastos. Nakalipat na rin sa mas maayos na tirahan ng magkakapatid. At isang beach property ang nabili na rin ni Miranda kung saan balak niyang manirahan balang araw.
Kapag napagtapos ko yung mga anak ko, ang pangarap ko naman, makapag-ipon ako ng para sa sarili ko. Pagdating ng pagtanda ko rin, at least maipon ko yung pera na hindi naman nila ako iniisip na, ano na, may savings ako para sa akin, para sa sarili ko.
Buong akala ng magkakapatid, legal ang pagtatrabaho ng kanilang ina sa Shanghai. Kaya nang malaman nila mula sa OFW Diaries ang tunay na sitwasyon ni Miranda, tanging hiling nila, sana makauwi ng ligtas ang kanilang ina sa lalong madaling panahon.
Sa bandang huli, pinatunayan ni Miranda na maging ang sarili ay kaya niyang isakripisyo alang-alang sa kanyang pamilya at sa kagustuhan na makamit ang lahat para sa kanila.
Sa araw-araw na tinatrabaho ko, lagi ko sinasabi sa sarili ko para sa anak ko. Kasi walang ibang tatakbuhan ng mga anak ko kundi ako.